Habang tumatanda tayo, hindi natin mapigilan na isipin, ano bang kabuluhan ng buhay? Pag bata ka kasi, wala kang panahong pag-isipan to. Kasi you have your whole life ahead of you. Feeling mo ang haba ng buhay at may panahon kang gawin ang anumang gusto mo. Habang tumatanda tayo, ang dami nating pinagdaanan, marami tayong na-accomplish. Alam nyo, medyo achiever din ako ng bata at excited ako pag may bagong project. Nakatutok yung buong atensyon ko. I dedicate a big part of my time. Binubuhos ko yung buong lakas ko. May deep satisfaction ako sa pagbuo ng mga bagong project, bagong produkto, bagong service, bagong ministry. Pero kasama pala ng pagtanda yung nagiging aware tayo sa maraming failure, maraming disappointments, maraming regrets, pain and suffering. At napapaisip din tayo, may meaning ba lahat ng ginawa ko? At ang na-discover ko, by themselves, wala talagang meaning ang karamihan ng ginagawa natin. What gives true meaning to whatever we do is if we do them for God. Si King Solomon, na-discover din niya ito many, many years ago. Ang sabi niya sa Ecclesiastes, "The end of the matter, all has been heard. Fear God and keep His commandments, for this is the whole duty of man. For God will bring every deed into judgment with every secret thing, whether good or evil." Pray po tayo. Heavenly Father, lumalapit kami sa iyo, nagpapakumbaba, humihingi ng wisdom sa aming buhay. Turuan mo po kami makita ang kabuluhan ng aming buhay sa iyo. May your will always be done in our lives. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.